Alin? Ano? Kaila! Kaila! Ano to? Kaila. Ano? Ano? Kaila! Kaila? Oo. Ano to? Ay, ito. -E ano to? Kaila. Ano? Kaila! Kaila? Oo. Kaila! <laughs> <Twalia! laughs> ah! Ano? Kaila? Twa Kaila? Ya. Yeah. Ya. Yeah. Tuwalya. Tuwala. Tuwalya. Tu? Tu? Wal? Wal? Yeah. Dia. Ya. Dia na ya. Tuwalya. Tuwalya. Tuwala. Tuwala. Tuwalya. Tuwalya. Sige, malalaglag ka dyan. Tuwalya. Ano to? Ano to? Ano to? Ano to?

Aji. Ah, ah, oh, galera. oh gol lu. Oh gol lu. Lai, lai. Oh gol ling gol ling mun mun. Lai na. La. Anu pini cha cha Oh, lai la. la. Adik kami. Kau betul tu orang.

Bila ka na, bilang ka bilang Bilang. Bilang. Bilang! One? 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 Malaki ka? Doon ka. Doon. Tumbo ka kay mama mo. Gusto mo? Mama? Pichur. Pichur. Ay, mo, ar. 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 S. S. Suklay. Suk. Eh, hindi pa. Ang ito to. Suklay. Pichur. Pichur! Pichur! Ano pangalan mo? Prince, bading? Bading ka ba? Bading ka bading? Ha? Ka. Ito. Diyan ka lang ha. Huwag kang tatalon. Ano yan? di pa malamig Malaglag ka